Samantala, labinpitong taong gulang na lalaki nalunod sa ilog ng San Carlos City sa Pangasinan. Detalye ng balita mula kay R H uh, thirty-eight, Freddy Fajardo, Masantos ya Kabasan at Kamin sa ating mga kababayan dyan, Freddy.
Masantos siya kabusan, Kuyang Angel. Wala nang buhay na matagpuan ng isang lalaki sa gilid ng ilog sa barangay Pangpang, San Carlos City, Pangasinan. Batay sa ulat ni San Carlos City O I C Chief of Police Lieutenant Colonel Saldi Fuentes, nakatanggap sila ng report mula kay Barangay Pangpang Chairman Eduardo Aquino hinggil sa natagpuang bangkay. At sa kanilang investigasyon, nabatid na may ilang kabataan ang naghahanap ng gagamba sa tabing ilog na silang nakakita sa bangkay. Matapos maiahon ang nasabing bangkay, kinilala ito ni Joseph de la Cruz na ito ang kapatid niyang kanilang hinahanap na si Julius de la Cruz, kuwarenta y siyete anyos na residente ng barangay Nagilayan, San Carlos City. Nabatid kay Joseph na huli nilang nakita ang kapatid alas otso ng gabi ng Sabado na umalis ito ng bahay matapos makipag-inuman sa kanilang mga kaibigan. Pinalalagay na nahulog sa ilog ang biktima habang ito'y naglalakad dahil sa matilim sa lugar na dahilan ng kanyang pagkalunod. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan, ito si Freddy Fajardo, Ariserte, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Freddy.